Jordan Heading pwede na ulit maglaro sa ating Gilas Pilipinas dahil sa pagkaka-injury ni Dwight Ramos. Pakikipag-usap ni Coach Tim Cone kay Jordan Heading tungkol nga lang kaya sa ating Gilas Pilipinas o pati na rin sa Barangay Ginebra. Kahapon nga mga kabasketball sa naging Game one ng P B A Finals sa pagitan ng Barangay Ginebra at Talk 'N Text ay namataan sa venue ng laban ang pinaka-shooter na player ng Gilas Pilipinas sa ating panahon na si Jordan Heading. Matindi yan mga kabasketball. May score ng forty yan, no, doon sa Australia. At uh, matatandaan na makakasama sana itong si Jordan Heading ng ating Gilas Pilipinas doon nga sa FIBA O Q T sa Latvia kasi tinawagan siya ni Coach Tim Cone last minute na yon mga kabasketball bilang kapalit sana ni Scottie Thompson na na-injured that time. Yun nga lang, nagka-problema. Pero kahit hindi nga siya naka-oo that time kay Coach Tim Cone, ay nais pa rin ni Coach Tim Cone na makausap etong si Jordan Heading patungkol nga sa ilang mga bagay, no? Hindi natin alam kung uh, patungkol lang ba ito sa ating Gilas Pilipinas o may kinalaman din sa kanyang P B A team na Barangay Ginebra. At excited na rin etong si Jordan Heading na makabalik sa ating Gilas Pilipinas at ready na rin daw siya na maglaro sa P B A. At inamin niya mga kabasketball, no? Diyan nga sa report ng uh, spin dot P H na may mga pag-uusap na na nagaganap dito, doon. So ibig, ibig niya sabihin sa kampo niya at sa iba't ibang mga P B A teams. Pero inamin niya, alam niya na yung rights niya ay nasa Terrafirma. Malaki ang posibilidad na makapaglaro ulit sa ating Gilas Pilipinas si Jordan Heading this coming November kontra sa New Zealand dahil hindi pa din one hundred percent hanggang ngayon etong si Jamie Malonzo at na-injured pa kamakailan lang si Dwight Ramos sa Japan B-League at hindi pa nakapaglalaro hanggang sa kasalukuyan. Bad news to para sa ating Gilas Pilipinas dahil isa sa mga top scorer ng ating Gilas Pilipinas si Dwight Ramos na naglalaro ngayon ng uno dos, no? Nasa guard position siya para sa ating national team dahil marami na tayong malalaking players ngayon. Especially dahil magbabalik na si A J Edu. Tapos may Kai Sotto pa tayo, meron pa tayong Jun-, June Mar Fajardo, meron pa tayong Japeth Aguilar na most likely kunin ulit ni Coach Tim Cone. Para sa akin, ang uh, fit para sa posisyon ngayon ay itong si Jordan Heading na maglaro diyan nga bilang uno dos, no? Tapos shooter pa. So napakagandang uh, development niyan if ever na i-consider. Actually, kinukonsider naman ni Coach Tim Cone yan kasi nga tinawagan niya nung nakaraan itong si Jordan Heading. Kaya antabayan na natin kasi loaded na talaga yung mga wings, no? Kaya itong si Mason Amos na reserve ng ating Gilas Pilipinas, most likely, sana, no, para sa akin, wag na munang uh, gawing reserve pa rin if ever na magka-injured at ipasok itong si Jordan Heading. Kasi ang nangyayari, kahit nga nandiyan siya, no, kasama siya nung nakaraan eh, sa FIBA O Q T, hindi pa siya, hindi naman siya ginamit masyado eh ni Coach Tim Cone eh. Di ba? Hindi katulad nitong si Jordan Heading, isalpak mo to, eh, pag tumira ng tres to, matindi to. Di ba mga kabasketball? Saka, kumbaga, yung experience niya, yung uh, isa sa mga binabayaran dyan. So kayo mga kabasketball, ano masasabi nyo? Hanggang dyan, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.